So ngayong araw nga naisipan namin gumala kaya naman pumunta kami dito sa Luneta. At may nakita pala kami ditong pusa at sabi niya videoan ko daw siya. Ang balak talaga namin magsamgyup kaso napadaan kami dito sa Luneta. Sabi daw nila maganda daw yung tanawin dito kapag hapon kaya naman pumunta na kami. At dito nga guys, inalok kami na magpicture. fifty pesos nga per shot.
Medyo na
Nabudol pa nga kami sa part na to. Ang sabi kasi sa amin, fifty pesos dalawang shot. Pero hindi pala. Pala fifty pesos one shot at two copy pictures. Habang nagpipicture sila, binibidyoan ko muna dito yung mga tanawin dito sa Luneta. Grabe ang payapa at ang tahimik at ang presko ng hangin dito sa Luneta. At dito nga guys, namimili na kami kung ano ipapaprint namin picture. Pagkatapos nga namin mamili, ito na pala yung kinalabasan ng picture namin. Sobrang ganda na pagkakakuha at ang quality pa. At ito ang itsura ng picture namin. At update ko nga kayo, kumakain na nga pala kami dito sa Samgyup. Hindi ko na pala na-videohan dahil ang tagal din namin naglalakad. Hindi rin kasi agad kami nakahanap ng mga samgyupsal. Halos lahat sarado yun. At dito nga sa kinainan namin, medyo mura. two hundred forty-nine, two hours na. At unlimited na yun. So may time limit, two hours. Kaya na yun, minsan lang naman kami kakain dito. Gusto lang namin matikman kung anong lasa ng samgyupsal. At dito nga guys, nagluluto na kami. At dito nga guys, tinatry ko mag-chopstick. Kaso sobrang hirap dahil hindi ako marunong. Nagmumukha akong tanga dito. At ito nga guys, pinipilit kong kunin yung patatas. Kasi hindi ko makuha dahil nga hindi ako marunong mag-chopstick. Paano ba kasi gamitin to? At ito nga guys, natuwa ako dahil nakakuha ko ng isa. For the first time, boy. Pero sa totoo lang guys, hindi ko talaga trip yung samgyupsal. Dahil hindi naman ako mahilig sa mga Korean food. Unang tikim ko nga dito, nasusuka na kagad ako. Napasubo lang talaga ako dito. Kaya lang kasi ako, talaga namin nagperya na dito. Kasi nagugutom na ako, kaya naman tinaray ko na rin kainin. Kung nga rin pala trip yung itlog nila dito. Dahil nakakasuka. At ito yung itsura ng itlog guys, oh. Tingnan nyo naman. At ito nga pala yung itsura ng mga pagkain namin guys. Trip ko nga lang kainin dito yung mga pork tsaka chicken. Habang sila nagluluto, kami naman dalawa dito kumakain ng kumakain. Sila nga tagaluto, kami naman tagakain. At dito guys, tinubukan ko yung lettuce. Hindi ko rin trip dito yung lettuce dahil hindi naman masarap. Kung ako nga yung tatanungin, mas masarap pa rin yung Filipino food. Dahil nga yun yung nakasanayan natin. Wala pa rin tatalo sa pagkain ng Pinoy. Huy, may pahugot pa si Boy oh. At hanggang dito na lang guys. Please like, follow, and share. Bye-bye!